Huwi! What's up, GoFam? Okay, tapos na tayong magtanim, GoFam. More or less, ano na lang tayo, weed management, nutrient management na lang, irrigation, mga patubig, mga ganun na lang eh. More or less, makarang monitoring na lang tayo. At syempre, dahil nga bagsak ang ating mga tinatanim, yung presyo, hindi mo maiwasan na magtipid, GoFam. Yun. So, alin ba ang mas mura? 21-0-0 o yung urea o tinatawag na 46-0-0, GoFam? Ayan. Ah, di ba? So, generally speaking, GoFam, mas mura ang 21-0-0 kasi sa ngayon to, hindi ko alam eh, parang mga nasa 750, 780. Parang halos kalahati ng presyo nito, ito. Ito, mga nasa 1480, 15. So, 15 kamo na lang. Kasi iba-iba naman, iba-ibang lugar, iba-iba naman to eh. Pero kung ang titignan natin ay yung nitrogen content, kasi ito 46 eh. Every 50 kilos, meron kang 46% or 23 kilos na nitrogen. So, itong isang sako na to, ang nakukuha mo dito ay 20 kilos na nitrogen. Kumpara dito, na ang nakukuha mo ay 21% or 10.5 kilos ng nitrogen dito sa 21-0-0. So, nitrogen content wise, yung nakukuha mo per kilogram, yung cost nun, mas nakakamura ka, GoFam, dito. Okay? So, yun. Sa mga nagtitipid, tingnan natin ng mabuti, GoFam. Kasi mamaya, oo nga, nakatipid ka, pero yung nitrogen na hinahabol mo, wala. So, na-experience na natin yan, especially dun sa mga kasama nating farmer, nagtipid, ginamit, ito na lang, tapos yung lupa niya pa ay clayish, ay mas lalong maisan yung kanyang tinanim, GoFam, ayun. Mas lalo siyang napahamak. Ang baba nung kanyang naani, GoFam.